Tikman natin to. Sarap. Hap. Suka na may sili.
Magandang araw, guys, mga kainday. Ayan, may petit de polo tayo dito. Ginayat ko siya ng ganyan. At depende rin sa kapal ang inyong bibilhin. Petit de polo. Gagamit ako nitong, ano tawag diyan? Breading. Isang itlog, hindi po yun. At natira yun ang aking lulutuin. Tinapay na durog. Guys, nag-ano ako ng isang itlog. Nagbukas. Asin. Asin lang, okay na kasi yung ating, ano, ayan, breading. Guys, naano na natin yung itlog. Ilalagay ko itong ating manok. Haluin natin at i-ano ko ito ng mga 5 minutes. Ayan guys, na-marinate ko na yung ating manok. Ngayon, hindi ko na na-video sa inyo. Nag-add pa ako ng isang itlog dito at yung ating breading inilagay ko, kaya ganyan yan. Ngayon, ang gagawin natin ay iyan ang tinapay. Ilalagay natin dito isa-isa. Ayan. Gumamit ng tinidor at ng hindi maano yung kamay. Ayan, ganyan lang. Pisa-pisain ng konti hanggang sila ay malagyan ng breading. Ay, ng breading. <laughs> Ng breadcrumb. Bali, dalawang tinidor ang ginagamit ko para yung ating kamay ay hindi kasi siyang madumihan at hindi dumikit. Kasi alam niyo naman, yan o, ganyan o. Isa sa pagkuha at isa sa paglalagay. Ganyan. O. Hanggang siya. Ayan mga kainday, tapos na. Ngayon naman ay lulutuin natin at tayo magpapaasbok ng bahay. Oh, ayan, lagay na natin. <laughs> Hindi naman po kailangan malakas-malakas ang apoy at maliliit lang yan ay madaling maluto. Nagluluto na tayo at aring niluluto nating are ay kahit saan ay napagkasarap. Lalo na sa gulay, lalo na sa mga bata na mahilig sa prito. Ay nako, ay magugustuhan na iyan. Mamatanda, mabata. Ayan mga kainday, luto ng ating first batch. Okay na yan. Depende po yun sa inyo. Sa akin, okay na rin. Brown na rin. At para naman, masarap na masarap. Guys, magagawa tayo ng sawsawan. Ngayon, ang gagamitin ko to ay cheese. Kung walang cheese, pwede po ang mayonnaise. Ari po ay may ano na ng sibuyas. Ngayon, aceto balsamico ang aking gagamitin. Kung wala po, ay Tawag doon, lemon, mayonnaise at lemon at ketchup ay masarap na, panalo na. Ngayon, syempre, nandito tayo, arang ginagamit ko pamalit sa sausawan. At na ayan mga kainday, luto ng ating nilulutong chicken. Ito yung sausawan. Kung wala na yan, ito ang pamalit, suka. Thank you for watching, guys. Bye.